Alayupoy akalalamiisan, sabsabong akababangluan, uhasmi ipuloy mo man dito'y puso, barukong ko mabang
Ito yung mga abangers. Nag-aabang lagi. Yan, inaaway ng aso kasi naagawan yung aso. Sige, abang-abang lang dyan kayong mga abangers. Bukas na kayo kakain kasi nakawala naman kayo eh. Nakakakain naman kayo dyan sa, ano, sa labas ng bakod. Nakakakain ng mga uod, mga ling, ano, mga bulate, saka mga damo-damo dyan. Tapos mag-aantay pa, napakakainin ngayong hapon. Tama na ah, sa umaga lang ah. Ah, sa umaga lang kayo. Hmm, kasi konti na lang yung darak natin. <laughs> Mm-hmm. Natakaw na itong mga tutang to. Pwede nang ihiwalay. Para konti na lang pakakainin. Sila nakaubos ng gatas namin. Yung aso naman, siya nakaubos ng mga dilata. Pero ngayon, ang ulam nila ay sabaw ng nilagang baboy. Gusto nila yan. Ikaw naman pusa. Makusim ka. Kumain ka, oh. Ubusin mo yan. Mm. Ayaw mo na. Ibibigay ko sa aso to. Arte-arte mo. Mm. Alis ka dyan. Pagagalitan ka ng nanay mo. Mm. Ubos, ubos. Said na said. Ito yung sa akin. Ito, kay Erica. Yan. At yun naman nandoon. Naku, pumunta na doon sa singit. Kay Jaire. Sarap na sarap siya sa sabaw, ah. Sige, bukas na ulit. Mag-aalmusal ulit kayo bukas. Dog food naman ang kakainin ninyo sa almusal. Kasi wala pa akong sinaing para bukas. Wala akong papaulam sa inyo. Kaya dog food na lang muna. Ang aking mga alaga. Meow. Meow.
Ang abangers na alaga ni Lolo. <laughs> Nag-aabang lagi. Okay, bye-bye.